Good morning, guys. Ihaw si karon si Totske og pato, guys, oh. Ihaw pato, guys. Wala kaming ulam eh. Mahirap ngayon. Mahal lahat ng mga bilihin. Kung karne naman, mahal masyado. Kung isda naman, mahal masyado. Ito yung pato ang pinakamura. 300 ba lamang ang kilo? <laughs> Kung pato, guys, mura lang, 300 ang kilo. Kung karne naman, 300 pa rin. Wala kang papuntahan. Guys, ginaluto na namang pato, guys, oh. Oh, nagluluto na kami ng pato. Yun nga ang sabi ko eh, mahal masyado ang bilihin namin. Lahat ng mga pangulam, mahal. Ito lang yung pinakamura, guys. Yung pato, 300 ang kilo. Kanina, inihaw pala, ngayon, ginaluto na oh. Ang dami, guys. Ang dami. So, anong iniisip namin mamaya? Baka magpa-beach kami kasi mainit masyado. Kung hindi sa beach, sa ilog lang kami maliligo. Okay. Guys. So may nag-comment sa atin, guys. Yung taga sa oh, saan daw, sa Kalamansig. Yung si Totski, oh. Maaga pa na high blood na.
Wala mo may kalihok.
<laughs> Oh, sabi niya hindi daw walang gumagalaw na magluluto siya.
Nakaw na karon na. Paano na diretso?
Oh, yun, guys. So kahit sino naman ang gustong magluto tapos may utusan ka, walang gumagalaw, may blood ka talaga. Lalo na pag ang niluluto mo ano, pabilisan. Masarap to mamaya, guys, oh. Totski, guys. Ang sarap nito mamaya, guys.
Alang-alang.
Magpunta tayo sa ilog mamaya. Maanghang to, guys. Patong adobong maanghang. Then with tanduay mamaya daw. Tigangi pa natin.
Damo na to? Naluto man siya? Yun lang muna guys. Update ko lang kayo mamaya. Wala. Guys, luto na amo hanggi adobong pato guys. Ang plano, magpunta daw kami ng ilog. Ano yun te? Wala. Padagat daw kami guys. Oh, dagat, ilog pala. Naluto ni Totske.
Si ato na na hindi pa na pa mo.
Na. Kanina, ihaw pa lang. Ngayon, after minutes lang, yan ang mukha niya guys. Oh. Wow.
Wow.
Sarap masyado guys. Pato yan guys, pato. Kasi mahal ngayon ang isda. Tag 150 ang kilo ng isda dito. Pero yung pato ang pinakamura lang namin nabili. 300 ang kilo. Yan na guys. Dry dry na yan guys oh. Na ipa-dry talaga namin yan guys. Hot and spicy.
Wow.